Yon, shoutout po sa uh, receiver natin dito sa Petron. Dito yan sa Governor's Drive, General Trias. Dito sa may ano, may may Shakey's. Sa may tapat ng Pure Foods. Shoutout, mabait nila sir. Binigyan tayo pa merienda. Binigyan tayo merienda. Sesto, tsaka sandwich. At ang tinapay. Tapos si Chip naman, yung guard. Mabait, tinulungan tayo nung nagsalin tayo ng AdBlue. Salamat po sa inyo. <clears throat> Mabuhay po kayo. Ang mabait ninyo. Thank you. Ay, si Chip po yung guard dyan. Yan, pabalik na po tayo ng Rosario. Chip, thank you ulit, Chip. Dito tayo sa Manggahan dadaan, mga kadiskarte. <clears throat> Para makakain tayo yung paborito nating kainan ng pares. <clears throat> Para may lakas na naman tayo. <clears throat> Para pagkarga mamaya. Ah, shout out mga kadiskarte. Hataw lang. Hataw lang ng hataw ng hataw ng hataw. <laughs> Rush hour. <clears throat>